Welcome back sa ating mga balitang basketball. Natakot nga ba itong Milwaukee Bucks gayong nauugnay na sa mga iba't ibang koponan itong si Giannis, especially sa Golden State Warriors? Pero bago yan, heto muna. Binago ni Mikal Bridges ang kanyang jump shot ngayong siya ay nasa New York Knicks na. Kung mapapansin nyo sa kanyang lumang jump shot ay mababa ito. Ngayon naman sa kanyang bago, mataas na mga idol. Sa mga nakalipas na linggo ay iginugol nga ho ni Bridges ang kanyang mga practice sa pagsasanay sa kanyang bagong jump shot na ito. Subalit hindi pa naman siya nagtagumpay sa preseason kung saan siya'y nahihirapan. Ayon sa impormasyon mga idol, itong si Bridges ay mayroong pinakawalan na 19 na 3-pointers pero ang pumasok doon ay dalawa lamang. Yan daw ang palatandaan na hirap pa si Bridges sa kanyang bagong shot form at kinakailangan niya pang praktisin ito. Medyo kakaiba nga ang kanyang bitaw kumpara sa kanyang lumang bitaw. Ngayon mas mataas ito mga idol. Yun nga lang, nahihirapan pa siya dito at mukhang siya'y nag-a-adjust pa talaga. As soon as possible, kinakailangan itong masolusyonan ni Mikal Bridges dahil ang rason kung bakit siya kinuha ng Knicks ay dahil matulungan sila sa kanilang misyong magkampiyon. Dahil kung sakaling hindi ito matutugunan, nako, mahirap to. Ito yung magpapahina sa kanila. Sa isang revelasyon naman ni Giannis noong mga nakaraang linggo, sinabi niya na kung sakaling hindi pa rin sila magkakampiyon sa season na ito ay pupwede nga siyang i-trade ng Milwaukee Bucks. Giit pa ni Giannis, yun naman daw ang realidad sa NBA na kung sakaling hindi ka na napapakinabangan, ikaw ay kanilang ititrade, papakawalan, papalitan mga idol. Pagkatapos nga ho ng sinabi ni Giannis ay marami kagad mga trade rumors ang nagsilabasan patungkol sa kanya at isa na ang Golden State Warriors na siyang nagpapakita rin ng interest na makuha siya. Subalit ngayon mga idol, naibabalita na rin ho na itong Milwaukee Bucks ay gusto nang pabalikin si Thanasis, yung kapatid ni Giannis mga idol, kahit na hindi pa man ito po pwedeng makapaglaro sa season na ito dahil siya ay nagpapagaling pa sa kanyang injury. Subalit maraming mga usap-usapan na tila pinapagaan lang din ulit ng Milwaukee Bucks ang kalooban nitong si Giannis sa pamamagitan ng pagpapabalik muli sa kanyang kapatid na si Thanasis. Hindi pa ito opisyal mga idol, ito'y rumors pa lamang. Nanatili nga ho si Thanasis sa Milwaukee Bucks sa loob ng 5 taon kahit na hindi naman siya inilalagay sa rotation at sa mga tambak lang ng mga laban, doon lang siya napagbibigyan. Ang tinitingnan dito mga idol ng Milwaukee Bucks ay yung kanyang naibibigay na positibong mindset para kay Giannis sa kanyang kapatid. Ngayon matunog ang Golden State Warriors para kay Giannis, considering na ayon sa insider ng Golden State ay marami pa silang asset na po pwedeng ibigay sa anumang star player na kanilang gugustuhin makuha. At isa na nga itong si Giannis ng Milwaukee Bucks. Para sa mga Fastbreak Balita, tumutok lang palagi, and as always, thank you for watching.